Meme Vice, may pang-aasar kay Kim Chiu. Ilang araw na wala sa showtime ang aktres. Kaya naman ang comedian host may arangkada agad sa pang-aasar. Ikaw ba naman pagtulungan asarin na naman. Habay kung habay nga talaga. Panigurado pagpasok muli sa showtime nito maraming baon sila Meme. Mga ilang kaganapan sa Cebu. Siyempre kahit hindi sila magkakasama, alam na alam ang mga nangyayari doon. Gusto din makichika sa mga kilig moments. Ayon nga sa mga komento. Kaya pala ang saya ni Meme. Pagpasok sa showtime, madaming aantayin ng pang-aasar. Naku, Kim Chiu, pumasok ka na para magkaalaman na sa mga susunod na kaganapan. Siguro yung mga ibinuking ni Miss Shasha kanina ang pangbabakod ni Paulo kay Kimi sa set. Balita rito na may mga tagapunas daw umano ng pawis. Ayan nga, kilig na kilig. Ayon pa sa isang komento, wala na, uwian na. Galit agad ang mga bashers niyan. Nabanggit ng KimPau sa Showtime. Daming galit sa comment section kanina. Kapag usapan KimPau, malakas kasi ang chemistry nila. Talong-talo kasi ang kanilang idol. Kapag inggit, pikit na lang sila. Ang daming ayuda kahit todo tago sila sa Cebu, lalabas at lalabas iyan. Dahil nariyan ang mga idol nila, maraming mga mata, mga ibang batikang aktres ay naroon din. Anong say ninyo rito sa new update? Happy na happy ba kayo kapag KimPau ang topic na naman? Overload.